Itago niyo na lang po ako sa pangalang Danny. Lumaki ako sa lola at tiyahin ko. Dahil maagang naghiwalay ang aking ama at ina, itinuring akong parang tunay na anak ng aking tiyahin. Mahal nila ako ng aking lola. Katunayan, pinag-aral nila ako. Inalagaan at binihisan. Sila ang tumayong mga magulang ko na dapat ang tunay kong mga magulang ang gumanap. Ang aking ina ay pumanaw dahil sa panganganak sa pangalawa niyang asawa. Ang tatay ko naman ay mayroon ding sariling pamilya. Apat ang aking kapatid doon. Hindi kami magkakasamang lumaki dahil ako ay napunta sa lola at tiyahin ko, sa side ng tatay ko. Si Totoy naman ay sumama sa tatay ko. Si Daday at si Ana ay naiwan sa poder ng nanay ko. Nang pumanaw ang nanay ko, naiwan naman sila sa mga kamag-anak ng nanay ko. Si Daday ay kinuha ng aking tiyahin upang kami daw ay pagsamahing magkapatid. Dalaga pa noon si Tita Emmy. Ngunit nagawa niya kaming alagaan katulong ang aming lola. Maayos naman ang naging buhay namin. Ngunit nabago bigla noong nag-asawa na siya. Tinapat ako ni Tita Emmy na kung pwede raw na sa kapatid niya muna daw ako, kay Tita Rita. Pumayag naman ako at naiwang nandoon si Daday. Si Daday ay 15 anyos lamang noong panahon na yon. Lumalaki siyang maganda. Parang artistahin nga, sabi nila. Mana sa aking ina, mistisa. Nagpatuloy na pag-aaral si Daday kay Tita Emmy, kasama ang kanyang asawa. Ngunit, hindi nagtagal ay lumayas si Daday kina Tita Emmy. Dahil merong hindi magandang ginagawa sa kanya ang asawa ni Tita Emmy. Nung una ay hindi naniniwala si Tita Emmy na may pagnanasa ang kanyang asawa kay Daday. Dahil ang tanging alam niya, mabait at masipag ito. Kinampihan nga ni Tita Emmy ang kanyang asawa at tuluyang pinalayas si Daday. Dahil gusto makatapos ni Daday, tumira siya sa isang kaklase niya. At nang makatapos siya ng high school ay umalis na rin ito sa lugar na yon. Simula noon ay wala na akong balita kay Daday. Ako naman naging utusan sa bahay ni Tita Rita. Ang hirap makisama, parang lahat ng kinakain mo ay dapat mong bayaran. Nagpaalam nga ako kay Tita Rita at sabi ko ay uuwi muna ako kay tatay. Umuwi nga ako sa Masbate. Inabutan ko si Totoy na payat at parang di naaalagaan ng sarili. Samantalang ang mga kapatid ko sa ama ay maayos at mukhang laging busog. Hindi pala kibo si Totoy. Umaalis ito kapag napapagalitan.
Masaya ako dahil magkasama na kami ni Totoy. At umaasa ako na makakaambon ng pagmamahal galing kay tatay. Ngunit nagkamali ako. Hindi pala pamilya ang turing nila sa amin ni Totoy. Laging walang natitirang pagkain sa lamesa pag kami na ang kakain. Kahit minsan ay hindi kami inalok na sumabay sa kanila. Walang puso, parang hindi kami tao. Pati mga kapatid ko sa ama ay hindi kami tinuturing na kuya. Ang asawa ng tatay ko naman ay parang walang nakikita. Dinadaan-daanan lang kami. Ang tatay naman ay halos maghapon sa sugalan. Uuwi lang pagkakain o matutulog na. Kaya napagdesisyonan namin ni Totoy na lumayas na. Nung una ay wala kaming alam na pupuntahan at wala kaming pera pamasahe o panggastos. Nakaisip ng paraan si Totoy, umutang siya sa isa sa mga kaibigan niya para makaalis kami sa lugar na yon. Napagdesisyonan naming pumunta ulit sa side nila nanay. Kahit wala na siya, baka sakaling may tumanggap sa amin. Tumulak nga kami papuntang Laguna. Tumira nga kami ni Totoy sa aming tiyuhin. Tinuruan niya ako mamasada ng motor. Si Totoy naman ay pinasok niya sa isang gasolinahan. Dito na nga magsisimula ang mas magulo naming buhay. Sa mga unang araw ay maayos pa naman, namamasada ako, si Totoy ay nagtatrabaho. Hindi maiiwasan na lapitan kami ng barkada. Pinupuntahan ako sa paradahan. Nakikipagkwentuhan, ganun din si Totoy. Pero isang araw, niyaya nila ako sa isang lugar. May pupuntahan daw kami at ako ang kanilang service. Pumayag ako syempre. Sayang ang aking pamamasada. Hindi ko alam na ang pupuntahan pala namin ay pwestuhan ng mga bisyo. Gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Ewan ko pero hindi ako nagdalawang isip na tikman. Halos lahat ng pinamasada kong pera ay ipinambili ko ng bisyo. Umuwi nga ako ng walang dalang pera o pamboundary man lang. Hindi naman pinansin ng tiyuhin ko na wala akong kita. Iniisip niya na wala lang akong pasada. Hinintay ko nga si Totoy upang sabihin sa kanya ang ginawa ko. Ngunit gabi na ay wala pa rin siya. Kinabukasan ay namasada ako upang may pangbili ulit ng bisyo. Pinuntahan ko si Totoy sa trabaho niya. Pero wala daw si Totoy doon. Matagal na daw huminto sa pagtatrabaho. Nagulat ako at bakit umaalis siya ng maaga sa bahay at uuwi ng gabi. Samantalang wala na pala siyang trabaho.
Tinapos ko muna ang pamamasada para makabili ako ng bisyo. Umuwi nga ako sa bahay at inabangan si Totoy sa labas ng bahay. Halos madaling araw na nang siya ay umuwi. Kinausap ko siya na alam ko na na wala na siya talagang trabaho. Sumagot si Totoy, "Oo kuya, matagal na." Sumagot ako, "Paano matagal na? Umaalis ka ng maaga. Nakabihis ka pa. Tapos, saan mo galing ang pera na pinambibili mo sa bahay?" Sumagot siya, "Hindi ka maniniwala kuya. Mas malaki ang kitaan sa bago kong trabaho." Sumagot ako, "Anong trabaho?" At sumagot naman si Totoy, "Nagbebenta ako ng ipinagbabawal na gamot kuya. Ako ang pinagkukunan. May kakilala akong pinanser." Nanlaki ang mata ko sa narinig ko. Hindi ako makakibo dahil ako rin mismo sa sarili ko ay gumagamit. Nag-isip ako, parang hindi ko na kayang alisin ang kapatid ko sa sitwasyon na yon. Lumipas ang maraming araw at buwan. Walang nababago sa sistema. Ako ay lulong na sa bisyo ko. Si Totoy ay nagpatuloy pa rin sa kanyang gawain. Ang hindi namin alam ay may nalalaman na pala ang tiyuhin namin. Kaya nung nakumpirma niyang totoo pala ang lahat, pinalayas kaming magkapatid sa Laguna. Naiwan si Totoy sa Laguna. Hindi siya sumama sa akin. Tumira siya sa mga barkada niya at nagpatuloy ng ganong gawain. Ako naman ay lumipat ng lugar. Dahil marami na rin akong naging kaibigan, medyo madali na sa akin magpatulong humanap ng mapapasukan. Napasama ako sa mga taong snatcher at magnanakaw. Naging gawain ko lahat yon para may pangtustos ako sa aking bisyo. Minsan ay pumapasok kami sa mga bahay-bahay upang magnakaw. Kung minsan naman ay ako lang mag-isa ang dumidiskarte, mas malaki ang kita ko. Solo ko ang nakukuha ko. Di katulad pagkasama ang barkada, hati-hati pa kami. Lumaon ng lumaon, ganun ang naging hanap buhay ko. Nakilala ko nga ang aking magiging unang asawa at nabuntis ko siya. Dahil wala na ako matatakbuhan ng mga panahon na yon, pinasya kong umuwi ulit kay Tita Emmy, kasama ang buntis kong asawa. Nakiusap ako sa kanya na kung pwede ay tumuloy muna kami doon hanggat hindi pa nanganganak si Mika. Pumayag naman ito at sa katunayan siya lahat ang gumastos sa amin. Pagpapacheck up at mga gamit ng bata kahit hindi pa man lumalabas.
Sa bahay ay kasama ko pa rin ang kanyang asawa. Patay mali siya ako na alam ko ang ginawa niya sa aking kapatid. Dahil kung di ko siya pakikisamahan ay baka palayasin din kami. Kasakasama ako sa pambababae niya. Kasakasama ako sa mga kasinungalingan niya. Nang nanganak nga si Mika ay inamin ko lahat kay Tita Emmy. Siyempre hindi na naman siya naniwala at siyempre isa lang ang pupuntahan namin, papalayasin kami. Humanap nga ng uupahang bahay para sa amin si Tita Emmy. Bumukod kami ni Mika. Alam kong masama ang loob sa akin ng asawa niya dahil sinumbong ko lahat ng kalokohan niya kay Tita Emmy. At isang araw, hindi na niya ako pinapasok ng trabaho. Hindi ko na alam kung saan kami kukuha ng kakainin. Dumating din ang biyenan ko para may katulong mag-alaga ng bata ang asawa ko. Wala akong maisip na gawin kung hindi pumunta sa dati kong kaibigan at magpatuloy ng masamang gawain. Kahit paano ay nakakabili ako ng pagkain, ngunit nagkahigpitan. Hindi kami makadiskarte at baka kami ay mahuli. Pinasya ko na umuwi sa biyenan ko at doon na kami magsimula. Ngunit hindi maganda ang nangyari. Natuloy sa hiwalayan ang pagsasama namin ni Mika. Tuwing wala akong dalang pera pag uwi ay nag-aaway kami. Umalis nga ako, lumipat ng lugar, iniwan ko ang aming anak. Nagtrabaho ako pero patuloy pa rin ako sa bisyo ko. Barkada, inom, bumalik ako kay Mika upang bisitahin ang aming anak. Ngunit wala si Mika. Kinuha ko nga ang anak namin at bumalik kay Tita Emmy. Ngunit hindi niya ako tinanggap. Ni matulog doon na hindi niya ako pinatulog. Umalis nga ako at bumalik muli sa aking biyenan. Inabutan ko si Mika. Isang nakakagulat na pag-amin. Hindi ko pala anak ang anak namin. Inamin niya lahat sa akin. Pinasambot lamang niya sa akin ang bata upang may kilalaning ama. Napakasakit ng nangyari sa akin. Umalis ako at ang tanging gamot ko lang sa sobrang sakit na aking nararamdaman ay ang bisyo ko. Lumipas ang maraming taon, hindi na ako nagpakita kay Mika. Nabalitaan ko na lang na pumanaw na ang asawa ni Tita Emmy. Sa pagkakataon na yon, nagbaka sakali ako na baka tanggapin niya ako muli. Hindi nga ako nagkamali. Tinanggap ako ni Tita Emmy. Nagsimula ulit ako. Si Tita Emmy ay pagkamatay ng asawa niya ay nagtayo siya ng isang tindahan. At ako ang kasakasama niya sa tindahan. Makikilala ko nga ang aking mamahalin at tunay na masasabi kong pamilya. Nakilala ko si Mary, isang guro sa elementarya. Nung una ay galit na galit siya sa akin dahil mukha At nakikita daw niya ako na parang walang pangarap. Well, totoo naman. Pero syempre hindi ako sumuko. Nanligaw ako sa kanya. Pinupuntahan ko siya sa pinagtuturuan niya. Hinahatid ko siya sa bahay nila. Hanggang nahulog na ang loob niya sa akin. Hindi nagtagal, naging magkasintahan kami. Sobrang saya ko dahil sa totoo lang, mukhang liliwanag na ang buhay ko sa kanya. Mabait, maunawain, wala akong masasabi pa sa kanya. Sa katulad kong walang narating ay papatulan ng isang guro, nakakapagtaka, di ba? Kaya hindi ko na siya pinakawalan. Sisiguraduhin kong magiging asawa ko na siya. Kaya hindi nagtagal, namanhikan kami ni Tita Emmy sa mga magulang ni Mary. At kinasal nga kami sa simbahan. At ang tumayong magulang ko ay si Tita Emmy. Si Tita Emmy ang kasama ko maglakad. Si Tita Emmy ang pinakilala ko sa lahat. Si Tita Emmy ang pinakilala ko sa lahat na magulang ko. Naging masaya ang pagsasama namin ni Mary. Nakabili nga kami ng bahay at lupa. Siya ay nagtuturo at ako naman ay nagbukas ng shop na kung saan gumagawa ako ng mga sidecar ng motor. Biniyayaan kami ni Mary ng dalawang anak at masayang nagsasama. Sabi ko noon hindi na ako aabot ng 40 years old dahil sa bisyo ko at pag-abuso sa katawan ko. Pero ngayon, 48 na ako. Wala nang bisyo. Masaya, maayos. Salamat sa taas at binigyan niya ako ng ilang ulit na pag-asa. Si Totoy ay pumanaw na. Tinambangan siya sa kanilang lugar. Si Daday ay may asawa na at maganda na rin ang buhay. Si Ana ay nakapag-asawa na rin. Sana buhay pa si Totoy para nakita niya kaming mga kapatid niya na kahit ganon ang nangyari noon, may pag-asa. May pag-asa pa ring mabago. Sana po ay may natutunan kayo sa kwento ko. Hanggang dito na lang, nagmamahal, Danny.